Hello mga pre, bali na tayo sa San Juan tayo ngayon mga pre. Nagpapalit tayo nito, oh, stub. Papunta sa node. May tama na pre. Putol-putol na mga pre. Ayan oh. Putol-putol na. Kaya pinalitan natin yung fiber na input mga pre. Ito yun oh, stub. Ang pinalit natin ito bago. Kaya bago na siya ngayon mga pre. Kasi walang signal kanina eh. Okay. Ito na yung pinalit natin mga pre. Nakalagay na. Ayan, forward yung reverse. Dalawa. Pinasok natin yun mga pre. Dito, oh. Ayun sa ilalim oh. Yun, nakapasok na yan. Ready na yan mga pre. Mabubuhay na yan ngayon. Sarado muna natin mga pre. Baka mabasa ng ulan. Umuulan pa rin eh. Naka-raincoat pa rin ako ngayon mga pre. Ito yung lupa mga pre oh. Ayan sila sa baba. Nagdudugtong rin. Ayan. Sige mga pre. Bye-bye.